Aray ko po. <laughs> Pastilan. Hello guys, andito kami sa Batangas. Ngayon, titingin kami ng pinya guys, daming pinya. Bibili kami kung pwede.
Init, tabagal mo din.
Ayan yung pinya nila po. Super hot. Kahit alas 4 na po. Kuya, pwede bumili ng pinya po? Pwede po bumili, Manong? Oh my gosh. Sobrang init.
Ay, may bahagi.
Pwede po bumili ng pinya?
Bahagi.
Ha? Bahagi? Ano yun? Ikaw na.
Mga ilang peraso lang tayo. Para makatikim ang mga taga Maynila natin ang pinya natin Batangas. Ang kainit ho, no? Oo nga ho, eh.
Ay.
Ilang ga ho? Ilang ga daw mo daw? Magkano ang isang peraso? Magkano ga tay? 30. Pag malaki.
Anim po sa akin.
Anim po tay. Malaki. Sa'yo, madam. Ikaw?
Anim?
Ikaw nga, pipitas na.
Doon tayo may malaki.
Hindi. Naghahanap siya dun. Ilan sa'yo? Tay, walo lang ho. Walong malaki.
Ikaw. Isa?
Oo.
Basta hinog po. Hindi na kailangan malaki. Basta hinog po. Sampuin mo na lang po, tay.
Alam mo naman ako. Hindi, hindi, masakit yan. Wala kang gloves.
Tay, pwede bang ano, titingin?
Yung malapit na mahinog tayo. Kaya, ito. Nakaano ka pa short? Ano ba itsura tayo kapag ano? Kapag matanda na?
Ang dami. Ang dami po. Ang daming pinya. Hanggang dito lang ako. Parang ang daming tinik. Lan, ang daming pinya dito, oh. Dami pong pinya guys dito. Maraming pinya. Ano pa mga tanim dito? Pinya at papaya po. Kamatis. Yan yung mga farm nila dito guys sa Batangas. Kamatis din ampalaya. Ayan po yung nakikita ko sa pag nagbabiyahe kami papunta dito sa lote namin.
Ayan. Nakita kasi namin siya guys na nag-harvest. So pumunta kami dito. Nakita namin dun sa pinapagawa kong pagawa kasi ako ng CR dito sa lote namin nabili guys. Kasi ang hirap pag walang CR. Kaya inuna muna namin yung CR. Aray ko po. Inuna muna namin CR. So nakita namin siya ditong may nag-harvest. Yung pala nagtatanim siya, hindi pala nag-harvest. Ayun po yung ano, doon po yung lote namin sa may ano, sa may Nyugan guys. Ayan. Ayan. Kaya nakita namin siya dito. Malawak po yung pinyahan niya guys. Ayan, lawak ng pinyahan niya dito. Malalaki po ang taniman dito. Hindi pa binebenta nila yung lupa nila, ginagawa pa nilang taniman. So, ang daming pinya oh. Kasi pagdating sa Maynila guys, ang mahal-mahal ng mga prutas, ang mahal ng pinya. So, mas maganda yung dito kasi galing talaga sa puno. Ibig sabihin matamis yun. Kaya ayan, nagtakbuhan kami kanina. Ayan si Manong, siya yung nag-aalok sa amin. Ay, nag-aalok kami pala talagang pumunta. Ayan, siya yung nag-alaga dito sa farm na to. Nagtatanim siya ng pinya. Ayan guys. Hello? Ano, mayroon na lahat? Wala, kulang pa.
Nakakuha ako ng isa, kaso mayroong kinagat.
Ay, may nangangagat din dito?
Oo, dyan, tatlo. Tatlo nakita ko kinagat.
Ay, sayang naman. Hala, ang ganda ng bulaklak. Tapos ang dami pang niyog yung palibot dito guys. Oh, matataas yung niyog dito. Ayan, sobrang taas. Masarap po ang buhay probinsya kasi sa probinsya makatanim ka. Hindi yung tulad sa city na sa paso lang tayo kung walang bakante yung lot, bahay space natin sa ano, walang kumbaga bahay na lahat, puro sementado na. So makatanim lang tayo sa paso. Di tulad sa probinsya sa Yes.
Ka ng ano, pinya,
Na? Nang?
Libre ka ng pinyang pagkatamis.
Kuha lang kayo dyan sa pinya kung matamis.
Oh, pakita mo sa kanila.
Yung?
Ang ulap natin.
Oo nga eh.
Anjelina Lakwatsera.
Hapon na. For anong oras ba tayo ngayon? Kaya medyo maano. Di ko alam yung video ko kung ano. 4 o'clock na guys. Tapos na rin yung ano. Uwi pa kami ng Maynila. Balik ulit sa ano. Tuesday na ulit. Kasi may pasok yung aking asawa. Tuwing day off lang. Kaya mga yung tauhan ko lang na magtutuloy ng Gawa ng CR, maghukay. Ayan guys, ang lawak ng ano nila dito. Sarap ng ano, sariwa yung hangin. Wala pa kasing bahay, wala pa kanong bahay. City na ang Santo Tomas, Batangas guys. Kaso, ang dami pang lupa na malalawak talagang wala pang bahay. Ayan, kukunti pa lang.
Madam!
Yes!
Pumarini ka na daw.
Ha?
Pumarini ka na.
Okay na ba? Kompleto na po? Ano daw po? Sana yung sa akin?
Ayun, ayun.
Saan?
40 lang.
Saan?
Ayun.
Oh.
Kukuha pa ulit si tatay.
Ba't maliit yung sa akin?
Bye guys. Thank you for watching.
20, eh, 30 raw yan. Maliit tay.
30?
Ito kasi maliit.
Ayan.
Manlilibre ka ba, Anjelina Lakwatsera?
Ayan, nasa inyo na oh.
Manlibre ka ga?
Oh.
Ano, alaay?
Magkano daw?
Manlilibre ka.
Ito, 40 kasi tig 20 isa.
Wala, ba't sa akin 30?
Yan, malalaki daw kasi at magaganda.
Mayaman ka kasi, Angelina.
Kasing ganda mo.
Nakasalamin ka. Wala sa bundok ang salamin.
Walang...
Hindi makabawas tuloy tayo. Alisin! Alisin ang salamin!
Uy, ano? Wala akong salamin, wala akong mata.
Wala ka man ta, Angelina.
Oo, wala. Ang ganda ng halaman. Anong halaman to, Cha?
Ang ganda ng ulap, oh.
Yun.
Parehas tayo laking Maynila. Hindi ko alam.
Ano nangyari kay tatay? Gawin daw 300, sabi niyo.
<laughs> Ano, pagbebenta sa ano, Maynila?
Lin, magbenta ka.
Ah.